Okay. Yung ginagamit ko kasi nga barena, naging puro hammer kaya hindi ko magamit sa tek screw. Bali pag binabarena ko, yan yung tunog. Puro ganon. Hindi siya may adjust. O, ayan o. O, ayan o. Kahit anong adjust ko rito, o. O. So, i-repair natin ito kung bakit naging puro hammer. Hindi magamit ito. Nayugyog. Okay. Ayan, binabaklas na natin. Dati kasi ito nabaklas ko na noon. Ibig sabihin sobrang lambot na. Tsaka ito, iba na to. Sobrang nipis na. So, ang remedyo ko rito, dodoblehin ko ito. Okay, hanap muna tayo ng screw ng ganito. Ay, yung washer. Hanap muna ng washer ng ganito para madouble ito, para ibig sabihin tataas itong screw. Mahirap din maghanap ng ano nito, ng washer niya. Kasi ano siya, sobrang liit. Kaya hindi kaagad ako basta nakakita rin. Ganun lang ipasok yan eh. Ayan. So, pasok na siya. Kakabit na natin at isusubok natin kung okay siya. Testing na natin kung okay na siya na pwede ng pambarena sa pambakal. Kung hindi na siya magiging hammer ban, bali naka ano na siya. Kasi dati ito pagka ano, puro hammer niya, subukan natin. O, ayun na, okay na. Ayan, makakaano na siya. Oh. Ayun, hindi na siya puro hammer, oh. Nakakabutas na siya ngayon, oh. Oh, yan. Okay na. Bali, ang naging problema nito, yung spring lumambot. So, para tumigas uli yung spring at ibig sabihin, tumaas, dinagdagan ko ng isang washer pa kasi dalawa nga yung washer. So, ito, naayos ko na. Okay, thank you.